Dinagsa na ng mga Pasigueño ang local office ng Commission on Election sa Pasig upang makapagparehistro para sa susunod na eleksyon sa twenty twenty-five. Sinimulan ang pagpaparehistro nitong Lunes at magtatagal hanggang Setyembre thirty. Ayon sa COMELEC, nagsimulang dumagsa ang mga Pasigueño dakong alas siyete ng umaga at magsasara ito hanggang alas singko ng hapon. Maaaring makapagparehistro sa COMELEC tuwing Sabado at Linggo maging holiday, maliban na lamang kung mahal na araw. Dahil sa inilunsad na Register Anywhere program, ay maaaring makapagpa-register ang mga Pilipino sa mga piling mall, maging ang mga bagong botante o maglilipat ng registration kahit mula sa mga probinsya.
We will register as many as possible since this is the first day po ng ating voters registration. Uh, simula uh, seven thirty, dagsa na po yung mga tao and uh, ongoing pa rin po yung ating registration. Uh, hanggang matapos po yung five o'clock, hindi po kami titigil para po ma-accommodate po lahat yung ating mga Pasigueño na gusto magparehistro sa Pasig. Ang ating voters registration po ay nagsimula ngayong araw, February twelve hanggang September thirty. Uh, bukas po ang opisina ng COMELEC uh, mula alas otso hanggang alas singko ng hapon. Uh, kasama po yung Sabado at saka holidays. Maliban na lamang po yung mga Monday Thursday, uh, Good Friday at saka Black Saturday po. Uh, and even those declared ng uh, COMELEC po. Ang maganda po sa registration po natin ngayon, uh, we accommodate also yung tinatawag po na Register Anywhere project po namin, na kung saan kahit hindi ka taga Pasig, kung gusto mo magparehistro doon sa iyong probinsya at hindi mo kaya pumunta sa iyong probinsya dahil may trabaho ka rito, so we will accommodate uh, them na marehistro po kayo dito sa aming opisina kahit po kayo po ay magpaparehistro bilang botante po sa inyong mga probinsya. Ang tawag po dyan ay yung uh, R A P or Register Anywhere Project. Katulad po ng uh, requirements sa mga nakaraan pong voters registration, uh, kung kayo po ay magta-transfer or bagong uh, registration po, dapat po makapag-provide po kayo ng any of the government-issued I D na may address po. Uh, just in case naman po na kayo po ay hindi nakaboto ng dalawang beses po at kailangan nyo lamang po magpa-reactivate po, maaari kayo magtungo sa aming opisina para i-reactivate po namin ang inyong voters records, or you can actually do that online po. Ang information po ay matatagpuan po natin sa ating COMELEC website or even sa aming uh, COMELEC Pasig First District Facebook page. Lahat po ng mga general information tsaka step by step. We expect na lahat po ng mga qualified natin mga Pasig- Pasigueño uh, na gusto pong mag-participate sa election po next year ay magtungo po sa aming opisina para makapagparehistro. And sana po ay uh, huwag niyo na pong antayin yung deadline po na September thirty kasi po bukas po yung aming opisina mula Monday hanggang Sabado po. Kasama po yung holidays po para ma-accommodate po namin lahat kayo po.
Batay sa kabuoang datos ng COMELEC, umabot na sa halos siyam na pung libong Pilipino ang nakapagparehistro sa buong bansa. Matatanda ang sinabi ng COMELEC na target nilang umabot sa tatlong milyon ang bagong botante para sa twenty twenty-five polls.
Bagong rehistro po. seven A M pa lang, nandito na ako.
And ngayon, anong oras na? Alas dos na po inabot. School I D lang since bago lang ako nagpaparehistro. Siguro yung pagboto ko po is yung mga tumatakbo po is sana yung maboto ko po is nasa tamang ano, nasa tama pong paglilingkod yung gagawin nila ngayon po. If I were you po is agahin, agahan nyo po mga five A M pa lang kasi sobrang haba ng pila.
Kararating ko lang kasi talagang pini, pumili ako. Pumunta ako ng hapon para ni-expect ko na konti lang yung tao. <laughs> Hindi ko alam na pagka pumunta ko pala ng hapon, mas marami, mas puno. <laughs> Usually, ang ano sa akin, ano eh, kukunin ko lang yung voter certificate. So, botante na ako para sa scholar na anak ko. First time ko lang talaga din. Kasi busy ako mag, ano ko eh, magbiyahe ng drive, ng, ng jeep. Maging maagap, kailangan maaga ka talaga para kung may kailangan kang o requirements o kailangan mo, kailangan mo talagang maaga, mas good, mas maaga para mas maaga kang matapos, so ganun. So kasi kung hapon, ah, uh, depende kung anong ano mo, document ang kukuhanin mo. Pagka document na ibang kukuhanin mo kasi katulad na ibang license, so pagka license sa hapon is uh, medyo mas mabilis ka.
New registrator po ako. Bale ano po, ngayon ko lang po kasi nasikaso yung ano ko, yung pag release para po sa pagboto dahil sa ano, ito po estudyante po ko, tsaka ang dami ko din pong inasikaso pong mga maraming bagay tulad ng thesis or about any, kahit ano man po mabagay na about po sa ano, sa eskwelahan po. Ko pa po siya inasikaso po nung una. Dala ng ano po, ayun, busy din po sa trabaho tsaka sa eskwelahan. Ang oras po ng pagpunta ko po dito mga ano po, eight, ayun, eight po. Ayun, kanina. Tapos ngayon po sa mga kasalukuyan ngayong oras na to ay ito, mga nasa ano po ngayon, two, two P M. Tap, di pa po tapos. Mm-mm, kasi hinintay ko lang po yung ano, pagtawag ng pangalan ko.
Sa gitna ng mainit na panahon, ang ilan sa mga nais maging botante ay nagsakripisyong pumila upang makapagparehistro.
Paparehistro. Nawala lang yung pangalan ko. Napakahirap, napakahaba. Sakripisyo talaga. Mga I D, valid I D lang. Pagbalak nila magparehistro, pumila sila ng maaga. Kasi pag tanghali na, nako, pahirapan na.
Una nang binalaan ng COMELEC ang mahigit isandaang libong katao na sangkot sa multiple registration. Kaya ang payo ng ahensya ay siguraduhin munang i-check ang mga pangalan kung nakapagpa-register na ito. Mula rito sa COMELEC, ako si Jen Patrolya para sa latest ng iNews Pasig.